Ang pagpapataw ng kamatayan sa mga korap na opisyal ay hindi na bago sa mundo. Narito ang mga bansang nagpapatupad ng death penalty para sa mga kaso ng korupsyon. Una na sa listahan ang China. Base sa talaan ng Amnesty International, China ang nananatiling top executioner nitong 2023. Bagaman hindi isinasapubliko ang mga impormasyon kaugnay sa pagpapataw ng capital punishment sa bansang ito, tinatayang umaabot sa higit 1,000 ang binibitay rito kada taon. Pinapayagan ang capital punishment para sa mga kaso ng embezzlement o pagnanakaw, paglulustay at maling paggamit ng pondo at lahat ng porma ng korupsyon. Sunod dyan ang North Korea na ilan lamang ang kasong embezzlement sa mga listahan ng mga offense na punishable by death penalty. Hindi malinaw ang bilang ng mga ine-execute sa bansang ito dahil malihim din sila pagdating sa kanilang mga binibitay. Kung dadako naman sa Western Asia, kilala rin ang Iran sa mga bansang nagpapataw ng death penalty. Sila lang naman ang pangalawa sa may pinakamataas na bilang ng in-execute nitong 2023 kasunod ng China, ayon sa Amnesty International. Kabilang sa mga offense na maaaring maparusahan ng bitay ay ang korupsyon. Morocco naman ang kilalang executioner ng mga kurap sa North Africa. Sa Southeast Asia, Pilipinas, Timor-Leste at Cambodia pa lang ang tuluyang nag-abolish ng death penalty. Sa Thailand, Laos, Myanmar, Vietnam at Indonesia, punishable by death ang mga kaso ng korupsyon gaya ng embezzlement, pangingikil, fraud at iba pang porma ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. Bagay na nais ding gawin ng isang mambabatas sa Pilipinas. Yan ay matapos ihain sa Kamara ni Zamboanga City 1st District Representative Khymer Olaso ang House Bill No. 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act. Sa ilalim ng panukala, nais patawan ng bitay sa pamamagitan ng firing squad ang mga public official, elected man o appointed, mula pangulo hanggang sa pinakamababang opisyal ng barangay, kabilang din ang mga militar at pulis na convicted ng Sandiganbayan na sangkot sa graft and corruption, malversation of public funds at plunder. Dagdag ito sa ilan pang panukalang inihain sa mababang kapulungan na nagsusulong ng pagbabalik ng death penalty sa bansa. Lahat ito ay nakabinbin pa rin sa House Committee on Justice. Ang tanong dyan, ito na ba ang paraan para masugpo ang korupsyon sa bansa? Ano ang palagay mo sa panukalang ito? Makisama sa talakayan, sundan ang social media pages ng News 5.